Noong two thousand five, idineklarang Carving Capital of the Philippines ang bayan ng Paete. Bagamat marami nang nag-a-abroad, kahit papaano, buhay pa rin ang tradisyon ng pag-uukit sa Paete. Isa sa mga master carver ng bayan si Paloy Cagayat. Nagmula sa mahabang linya ng mga mang-uukit si Paloy. Mula sa kanyang lolo Dionisio hanggang tatay na si Justino, kilala sila sa pag-uukit ng mga santo. Pero tulad ng ibang mang-uukit ng Paete, may problema rin kinakaharap si Paloy. Ang problema sa kahoy. Kasabay ng pagdedeklara sa Paete bilang carving capital, ipinatupad din ng gobyerno ang isang total log ban. Bawal nang pumutol ng kahoy sa mga kagubatan. Paano ka nga ba magpapatuloy ng tradisyon ng pag-uukit kung wala namang kahoy na uukitin?
Mahaba ang prosesong pinagdadaanan ng kahoy bago siya maging ganitong klaseng obra maestra. Andito ako ngayon sa shop ni Paloy Cagayat, isa sa mga sikat na mga manguukit dito sa Paete, Laguna. Ito si Sir Paloy. Hi, Sir Paloy!
Hello.
Kumusta po? Ay, ito po ba ay gagawin din pong santo?
Oo, eh, siya gagawin uh, Saint Joseph na may dalang bata. Yung, yung kopyahan niya, oh.
Ah, gagawing Saint Joseph.
Ah.
Ay, parang ano po pala, ano? Ah, hindi po pala siya iisang kahoy lang?
Oo, yan. Pin... Oo, kasi nga wala na makuha malalaking kahoy.
Oo.
From maliliit na kahoy, pinagdat, pinag...
Parang pinagdudugtong-dugtong lang pala siya.
Oo, kasi
Dahil ipinagbawal ang pagputol ng mga puno, umaasa na lang sila sa mga natumbang puno tuwing bagyo at mga maliliit na sanga at puno. Isang uri ng kahoy ang pirmi nilang ginagamit sa pag-uukit. Ang tawag dito, batikuling.
Itong punong ito, gustong-gusto nilang ukitin kasi daw medyo malambot siya, magaan, at ang pinakamaganda, hindi siya inaanay.
Ang problema, kasama rin sa log ban ang punong ito.
Nang magdeklara ng total log ban ang Pilipinas, isa sa mga trabaho na posibleng mawala ay yung mga mang-uukit ng Paete. Kaya ang naisip ni Sir Paloy para maipagpatuloy pa rin yung kanilang kinagisnang tradisyon, ay siya na mismo ang magtatanim ng mga puno ng batikuling na kanilang uukitin. Medyo bata pa yung mga punong ito, nakikita nyo naman medyo maliit pa siya at hindi pa po pwedeng ukitin. Pero hopefully, as the years go by, lalaki rin ang mga ito at magkakaroon ng uukiting mga kahoy ang mga kabataan ng Paete.
Sa ngayon, lagpas walong daang puno na ang naitatanim ni Paloy. Pero lubhang maliliit pa ang mga ito.
Yung dineklara ang Paete as a carving capital, tapos may isang batas naman nakakontra na bawal namang gumamit ng kahoy na galing sa ano, sa gubat.
Mm-mm.
Kasi ang batikuling is from the gubat eh.
Oo.
Oh, ayan. Sana ay magkaroon kami ng special na, na permiso na pwedeng gumamit hanggat hindi namin napapalaki yung aming tanim na batikuling.
Naglabas na ng resolusyon ng pamahalaang bayan ng Paete para mabigyan sila ng exemption sa log ban. Sumulat na sila sa Malacanang sa pamamagitan ng Department of Environment and Natural Resources o D E N R. Pero wala pang sagot tungkol dito. Habang hinihintay ang sagot ng gobyerno, patuloy na magtatanim ng batikuling si Paloy. Hindi na para sa kanya, kundi para sa mga batang magmamana ng kultura.
So itong ginawa niyo pong pagtatanim ng batikuling, hindi lang ito para sa shop ninyo.
Ah, hindi. Para sa mga bata ng Paete.
Para ano po?
Para kung halimbawa magkaroon ng interest sa pag-uukit din, meron silang maukit ng batikuling.
Ang tanong, meron pa bang batang gustong mag-ukit?
Yan ang abangan ng susunod na kabanata.